Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Gusto ko lang pong ibahagi ang kwentong ito sa akin ng aking Lolo Samuelito tungkol sa naging karanasan niya tungkol sa isang aswang noong kabataan niya. Kasama niya dito ang kanyang mga kaibigan. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Willie. Nasa edad na 19 ang aking Lolo Samuelito nang maranasan niya ang karanasan niyang ito kasama ang mga kaibigan niyang sina Teodoro at Hener. Ayon kasi sa aking abuelo, nang mga panahong iyon ay nahilig siya sa pakikipista sa mga baryo na alam nilang mayroong kapistahan. Hindi naman kasi nila naisip noon ang posibilidad na makakaranas sila ng kakaibang karanasan dahil lamang sa ganoong pag-uugali nila. O tol, may gagawin ba kayo bukas? Tanong ng kaibigan nitong si Teodoro sa kanya. Wala naman tol. Bakit, may pupuntahan ba tayo bukas? Tanong din ng isa nitong kaibigang si Hener. Tatlo lamang silang magkakaibigan at madalas nakasama ni Lolo Samuelito ang dalawa sa kung saan mang lugar nila maisipang pumunta upang makipista o magliwaliw. Kasi may kapistahan bukas doon sa isang baryo. Yun nga lang medyo may kalayuan ito eh. Wika pa ni Teodoro sa kanila.
Eh pre, saan namang baryo yan? Tanong pa ni Lolo Samuelito kung kaya sinabi ni Teodoro sa kanya kung saang baryo ang tinutukoy niya. Kaagad naman nakaramdam ng takot si Lolo nang marinig niya ang baryong sinasabi ng kanyang kaibigan. Marahil ay napansin ng kanyang mga kaibigan ang takot sa kanyang mukha kung kaya napatanong ito sa kanya. Oo, bakit ba? May problema ba sa sinabi ko? Tanong ni Teodoro. Ayos ka lang ba, Samuel? Tanong naman ni Hener sa kanya. Ay, hindi niyo ba alam na pugad daw ng mga aswang ang baryong iyon? Ayon sa aking ina. Naku, baka mapahamak tayo kapag pumunta tayo doon. Tugon ni Lolo sa kanyang mga kaibigan. Napatawa naman ng mahina ang dalawa nitong kaibigan dahil sa sinabi niya. Kung mga aswang ang nakatira doon, bakit may kapistahan sila? Hindi ba dapat hindi sila nagdidiwang ng mga ganoon? Samuel, huwag mo na ngang isipin ang mga ganoong bagay dahil malabo namang may mga aswang. Ano ka ba? Saad ni Teodoro sa kanya. Kahit na gustong sabihin ni Lolo na hindi posibleng magkaroon ng kapistahan ang mga aswang, ngunit hindi na siya nagsalita pa at nagkibit balikat na lang sa sinabi ng kanyang kaibigan. Ayaw na rin naman niyang tumagal pa ang ganoong usapan nila, kung kaya pumayag na lamang siyang makipista sa baryong sinasabi sa kanila ni Teodoro. Noong matapos ang kanilang pag-uusap tungkol sa plano nilang pakikipista, ay umuwi naman si Lolo Samuelito sa kanilang bahay. Nang makita niya ang kanyang ina ay kaagad niyang sinabi rito ang tungkol sa mga bagay na iyon. Nay, may pupuntahan po pala kami bukas ni Teodoro at Hener. Wika ni Lolo sa kanyang ina kung kaya tinanong siya nito kung saang lugar naman iyon. Sinabi naman ni Lolo kung saan at kitang-kita ang takot sa muka ng kanyang ina. Naku, huwag ka nang tumuloy doon. Di mo ba alam pugad iyon ng mga aswang at baka kung mapaano pa kayo doon? Saad naman ng ina nito. Hindi naman nakatugon si Lolo sa kanyang ina. Dumiretso na lang ito sa kanyang silid at saka nagpahinga.
Kinabukasan nga ay muling pinagsabihan ng kanyang ina si Lolo Samuelito, subalit hindi niya pinakinggan ang kanyang ina at umalis talaga siya sa kanilang bahay upang sumama sa kanyang mga kaibigan. Noong makumpleto sila ay kaagad silang sumakay ng masasakyang patungo sa baryong kanilang pupuntahan. Habang nasa biyahe sila ay hindi maiwasang matakot ni Lolo Samuelito. Sumasagi pa rin sa isipan niya ang sinabi ng kanyang ina tungkol sa baryong kanilang pupuntahan. Pilit na iwinawaksi na lang ni Lolo ang mga bagay na iyon para kahit papaano ay mabawasan ang takot ng kanyang nararamdaman. Makalipas ang humigit kumulang 1.5 oras ay narating na nila ang baryong iyon. Bago sila bumaba sa kanilang sinasakyan ay napapatingin pa ang aking abuelo sa driver na naghatid sa kanila sa lugar na iyon. Tila may gusto kasing ipahiwatig ng mga titig nito kina Lolo. Nais man sanang tanungin ni Lolo Samuelito ang driver na iyon, ngunit hindi na niya nagawa pa dahil nang makababa sila ay kaagad na pinaharurot ng driver ang minamaneho nitong sasakyan. Napakipit balikat na lang ang aking abuelo dahil sa nangyaring iyon. Hindi na lang niya inisip pa ang bagay na iyon at nagpasya na lang na sumunod sa kanyang mga kaibigan na noon ay nagsisimula na sa kanilang paglalakad. Parang hindi naman pista sa lugar na ito eh. Tingnan mo, parang sobrang tahimik. Ang tahimik ng paligid. Wika pa ni Teodoro sa kanila. Nagkatinginan pa sila nang ilibot nila ang kanilang mga mata at wala man lang silang nakitang handaan sa labas ng mga kabahayan. Naku, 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 umuwi na kaya tayo. Baka kung ano pa ang mangyari sa atin dito. Saad naman ni Hener. Sumang-ayon naman sa kanyang kaibigan si Lolo Samuelito dahil masama na rin ang kutob niya sa lugar na iyon.
Nako, ano ba naman kayo? Naririto na tayo, ganyan pa ang mga sinasabi niyo. Tara na, maglakad na lang kasi tayo at baka may mga kabahayan pa roon sa pinakadulo at doon ang handaan, ano ba? Tila naiinis naman na wika ni Teodoro sa kanila. Wala namang nagawa sina Lolo kung hindi sumunod na lamang sa kaibigan nilang si Teodoro. Kahit na hindi maiwasan ni Lolo ang paninindig ng kanyang mga balahibo ng mga oras na iyon, ay sumunod na lamang siya sa kanilang kaibigan. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ayon pa sa kanya, ng mga sandaling iyon, pakiramdam niya ay may nagmamasid sa bawat galaw nila mula sa mga kabahayan, ngunit kapag nagpapalinga-linga sila ay wala namang mga tao. Hanggang sa narating nila noon ang pinakadulong mga bahay sa lugar na iyon. Laking tuwa naman ni Teodoro nang makitang may mga tao roon kung kaya niyaya niya kaagad si Lolo at Hener. Sumunod naman ang mga ito kay Teodoro kahit na nagdadalawang isip na ang mga ito. O ano mga tol, sinabi ko na nga ba sa inyo at may mga tao rito? Galak na wika pa ni Teodoro sa kanila. Alanganin namang napangiti ang aking abuelo dahil doon. Marahil ay napansin din sila ng mga tao doon kung kaya tinawag sila ng mga tao. Lumapit naman sila at nang makalapit sila sa mga taong iyon ay niyaya kaagad sila na kumain. Oh, mga iho, kumain na muna kayo rito. Nakangiting anyaya sa kanila ng isang ginang. Tumango naman si Teodoro sa sinabi nito. Napalingon pa siya kina Lolo, ngunit tanging pagkibit-balikat na lang ang naitugon ng mga ito sa kanya. Wala na rin naman silang nagawa kung hindi ang kumain na lang din.
Kumuha na sila ng kanilang makakain at nang makakuha ay nagsimula na sa kanilang pagkain. Namanghaman sa mga nakahain sa mesa ay nagdadalawang isip pa rin si Lolo Samuelito na kainin ang mga pagkaing iyon. Hindi niya alam pero pakiramdam niya ay ikakapahamak niya kung sakaling tikman niya ang mga pagkaing kinuha niya doon sa mesa. Napatingin naman siya sa kanyang mga kaibigan na noon ay sarap na sarap sa kanilang kinakain. At dahil doon, napabuntong hininga na lang siya at pilit na kinain ang pagkaing nasa harapan niya. Habang nasa ganoong sitwasyon sila ay hindi maiwasan ng aking lolo na makaramdam ng takot at kaba dahil nakatingin sa kanila ang mga taong naroroon. Mas dumoble pa ang takot niya nang makitang napapalunok ang mga ito habang nakatingin sa kanila. Animoy, kahit tingin pa lang ay hinahabhab na sila ng buhay. Napayuko na lang ang aking abuelo at tinapos na lang ang kanyang kinakain. Napalingon pa nga sila nang may dumating pang maraming tao upang makikain. Taga roon ang mga taong iyon at tanging sina Lolo lang ang dayo ng mga oras na iyon. Nakita pa nga raw niya kung papaano ngumisi sa kanya ang mga kararating lang na mga tao. Napalunok na lang siya ng kanyang laway dahil doon. Noong matapos sa kanilang pagkain ay nagpaalam na ang mga ito para umuwi na. Naku, baka bukas na lang kaya kayo umuwi kasi wala nang masasakyan ng mga ganitong oras. Wika ng isa sa mga tao roon. Dito na muna kayo matulog, saad pa ng isa sa kanila. Kaagad namang naniwala si Teodoro sa mga ito, kung kaya kahit ayaw nina Lolo at Hener ay wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang samahan ang kanilang kaibigan dahil nga ayaw nitong umalis roon.
Kinagabihan, maaga silang natulog sa isang libreng bahay na kanilang tutulugan at hinayaan ang mga taga roon na nasa labas dahil nga hindi pa tapos ang kanilang pagdiriwang at kasiyahan. Ayon pa nga sa isa sa mga taong ito ay magsisimula pa lang ang kasiyahan. Nagtaka si Lolo kung kaya hindi ito natulog. Bandang 7:00 ng gabi, nakarinig siya ng ingay na tila nag-aangilan sa labas ng bahay kung saan sila nagpapahinga. Sumilip si Lolo sa bintana at laking gulat niya nang makita ang marami at malalaking aso na nakapalibot sa isang rebulto na hindi nila alam kung sino o ano. Dahil doon ay ginising niya kaagad ang kanyang mga kaibigan at saka sinabi ang kanyang nakita. Dahil sa takot sa posibleng mangyari ay kaagad silang lumabas ng bahay na iyon at umalis sa lugar na iyon. Tumakas sila sa likod bahay kung saan matatalas ang mga talahib at nagsilbing kubli ito para sa kanila. Laking pasasalamat nila kahit sugat-sugat ang kanilang katawan dahil sa talahib ay walang nakakita sa pagtakas nila. Hindi nila alam kung ilang oras ang nilakad nila pabalik para lang makauwi. Laking pasasalamat nila dahil walang nakakita sa kanila ng mga taong naroroon. Noong ikinuwento iyon ni Lolo Samuelito sa kanyang ina, hindi ito makapaniwala sa sinabi nito. Pinagalitan siya dahil sa sobrang tigas daw ng ulo niya. Ayon daw kasi sa ina ni Lolo, mga aswang ang nakita ni Lolo at iyon ang pamamaraan nila ng pagdiriwang sa kanilang kapistahan. Dagdag pa nito, hindi man niya alam kung ano ang rebultong iyon, subalit malakas ang kanyang kutob na iyon ang rebulto ng Panginoon ng mga nilalang na nasa lugar na iyon at nagdiriwang sila ng kapistahan ng kanilang Diyos-Diyosan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po and more power po sa Ang Sundo Horror Stories. Gumagalang, Willie.
And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.